Hi guys, it's me, I'm back, Earl the Pearl. So ayun, may galing tayong Lazada. Bumili tayo ng portable washer na ano, car wash. Yan, yan. Ito guys. So tignan natin siya ngayon. Tinetesting ko siya sa ating sasakyan. So 48 volts yung binili ko. Yan, makikita ninyo dyan. Ito siya. Naiayos na natin siya. Yan. There you go. Power Max niya. Yan. So working siya. Yan. So, yan, may spray. Oh. Yan. Mas madali siyang maglinis ngayon guys. Yan. Madali. Lalagay mo lang doon. Oh. Tapos ayan, oh. Nalilinis na siya. Oh. Yan. Hindi na kailangan ng air compressor ngayon. Oh, yan. Yan. Lipat natin guys. Kabila naman tayo. Dali. Yeah. Yeah. Yan. There you go. Yan guys, oh. Ang dali siya, oh. Mas magaang ang buhay na kapag ka ganito naglilinis. Pwede natin palitan ng talim yan. Dahil dalawa yung talim niya. Ito. Paano magpalit? Ganito. Ito yung isang talim, yung matalas. Yan. Ganito lang, oh. Dali. Pull. Oh, sige, punta ako doon. Nag-awak eh. Yan, pupull mo lang siya. Then, push mo lang uli. Siya na yun. Yan. Ay, wala nag-awak ng video. Push. Sandali guys. Push ko lang. Yan. Yun. Kabit na natin. Ito yung isang talim. Yun, oh. Ito yung isang talim doon, oh. Yan. Yung isang talim. Matalim siya, oh. Yan. So, yun guys, oh. Affordable na siya. Mas madali pa ang buhay. Huwag na natin pahirapan ang buhay. Simple lang ang mabuhay. So, yun. Yung isang talim niya. Ano? Ganda, di ba? Yung mga pang-ilalim yan.
Wala pang 1,000 yan, guys. Hindi na tayo mahirapang mag ano. Hindi na tayo mahirapang maglinis. Paano na lang yan? Okay, guys. Again, it's me. And I'm your host, Earl the Pearl. Boom!